Hello guys! Hello everyone! Andito ako ngayon sa labas guys kasi naghatid ako sa alaga ko. Pumunta sila sa bahay ng lola nila. Ganito kasi dito guys, pag walang pasok, lagi sila doon sa lola nila. Ah, pero ando na sila kasi pauwi na ako guys. Ayan, ang Kuwait. Ayan. Hindi na ako nag-stay doon guys kasi malalaki na sila eh. Wala na rin akong alagang maliit. Yung bunso is six years old. No need na nabantayan kasi may mga ate naman sila. May mga ate naman yun. Oo, kaya ngayon ako ay magre-rest pagdating ko ng bahay. Ayan, traffic light. Naghinto kasi traffic light. Traffic light. Ayan, okay na. Aalis na kami. Ayan. Dito kami sa ibabaw ng overpass. Oh, ilalim ng overpass pala yun. Yun. Uyu, yu, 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 yu. Ayan, ang laki ng mall. Ilang minutes bang takbo papunta doon? Ayan. Ay, nag-shortcut yung maniho. Sensya na kayo guys sa pag-video ko kasi nag-shortcut. Ayan. Nag-shortcut yung maniho namin. Shortcut, shortcut. Ayan, di ba? Ang ganda. Hmm, dito siya dumaan sa wala masyadong tao. Ilang minutes ba ang takbo doon? Ayan. Nandito siya sa walang mga katao-tao. Ayan, muski. Malapit na kami guys sa bahay namin. So, ah. Uh, tingnan nyo guys, walang katao-tao, di ba? Oh, mga sasakyan lang. Dito ang daming sasakyan pero walang tao. Sa Pinas, magkakaiba. Maraming tao, walang sasakyan. Dito isang bahay, nasa anim or Lima ang sasakyan sa isang bahay. Kasi guys, pag nagkaedad ng eighteen years old yung bata dito na lalaki, meron na silang sariling sasakyan. Yan, kaya ang daming sasakyan sa isang bahay. Isang bahay, yun, lima or apat, anim, ganyan. Kasi tatay, meron siyang sasakyan. Yung babae naman na amo, meron din. Tapos anak, meron din. Tapos yung school, school car nila, mga bata na nag-aaral, iba rin ang sasakyan. Kaya kailangan nila ng maniho, ganun. Kaya ang daming sasakyan ang isang bahay dito. Ayan, oh, ang ganda. Ah. Ito, malapit na ako sa bahay namin, guys. Naka three minutes na ako. Ooh. Ayan. Di ba laking pagkakaiba, guys, sa atin? Kahit matanda na, wala pang sasakyan. <laughs> Dito, eighteen yung bata, meron na siyang sariling sasakyan. Ayan, tingnan nyo guys, oh, isang bahay, apat o lima ang sasakyan. Kaya ganyan sila dito guys sa Kuwait. Andito na ako sa bahay. Ngayon duting na ako guys. Okay, okay. Dito na ako sa bahay. Ayan ang maniho. <laughs> Ayan, bumaba na ako guys. Ngayon, papasok na ako sa aming bahay guys. Yan yung bahay ng amo ko guys. Wow! Yan ang bahay ng amo ko guys. Nandito na ako guys. Ayan. Ayan. Andun yung amo kong lalaki. So ito na yung papasok sa aming bahay. Ito yung gate ng, ito yung likod ng bahay namin guys. Ayan, papasok na ako sa aming bahay. Ayan. Siyempre, ayan. So, doon yun sa amin guys. Pero dito na ako. Ay, wala pang tao. Dito na ako dadaan. Siyempre, sasakay ako ng elevator, guys. Ayan. Ay, ito na ako sa ilalim ng elevator. At ang bahay namin ay number three. Ayan, guys. Dito na ako sa loob ng elevator, guys. Ah, ayan si Akits, guys.
Ayan. Ito yung pinto ng bahay namin. At ako ay papasok na. Ito na. Dito na ako sa loob, guys. Ayan, walang tao. Dito na ako sa bahay namin. Saan kaya si ate? Ate? Where are you? Oh, wala pa si ate. Saan kaya? Ah, nandiyan ang cellphone niya. Ay, tapos na siya maglinis dito, guys. Nandito ata siya sa C R naglilinis. Ah, <laughs> andyan siya naglilinis sa C R, guys. Ayan, oh. <laughs> Kararating ko lang. Umalis ng tatay mo eh. Umalis na. Oo, oh, andun na sa, ano, muski. Wala na yung tatay namin, guys. Umalis na daw. Andun na, nagkasalubong kami sa ano eh. Kunin ko muna itong damit niya na nilabahan, guys. Kasi isasampay ko para, kumbaga, walang problema. So, ayun guys, aakyat na rin kami pagkatapos namin dito. Kasi wala naman kaming alaga dito, guys. Umalis silang lahat. Kaya ito ang damit niya, sina, sinalang dito sa washing, isasampay ko para bukas matutuyo. Ayan ang damit. Sasampay.
Tara na.
Sampay ko muna ito.
Sige.
Mm-mm.
Tapon mo na ang basura.
O sige. Nagkaanuhan kami dun eh. Nagkasaligisihan kami dun, oh. Muntik ko na siya masali sa video. <laughs> Buti na down ko itong video. <laughs>
Gago mo. Lumabas, lumabas na siya eh, no?
Oo. Nagmamadali kaya pupunta ng muski. Yung chinilas ko, ate. I, O P I close ay ano mo, hayang ay, ayun.
Ayaw.
Hayang mo ba? <laughs> Iti hayang. <laughs> Bisaya yun eh, hayang. Sampay ko muna, guys. Ito yung sampayan namin dito, guys. Ayan. Dito kami nagsasa... Dito lang naman kami nagsasampay sa loob ng bahay, guys. Ayan. Hindi naman kami naiinitan, actually. Tapon mo na yung mauna na ako sa taas. Yung cellphone mo, don't forget.
Dito nga.
Ay, ayan. Sampay ko muna to para tomorrow is iplansa na lang. Ayan.
Alas siyete.
Ha? Oo, alas siyete pa lang. Ate, tingnan mo da, ate. Ayan. So, ngayon, guys, akyat na kami kasi wala nang tao dito. Time is alas siyete, five minutes to seven, guys. Ayan. Kaya ngayon, guys, akyat na ako sa kwarto. Patayin ko muna itong mga ilaw para hindi magalit si Madam Ski. Ayan, wala nang tao, guys.
So, ito na lang guys. Bye! Thank you for watching. Mwah.